Grabe, sobrang init ngayon, nakakapaso ang tirik ng araw.
At dahil sobrang init nga ng panahon ngayon, ay sinubukan ko maligo muna dito sa bathtub.
At yung naririnig nyo nga palang kumakanta ay si mama ko, para naman bumuhos yung malakas na ulan.
Ayan, at dahil mapupuno na ang tubig ay lumusong na ako para magpa-relax. So today nga pala ay may lakad ako ngayon dahil meron kaming reunion ng mga classmate ko ng high school.
At dahil mamayang alas 5 pa ang reunion namin ay nagbabad muna ako dito sa bathtub.
Kasi sobrang init ngayon.
Dahil biglaan nga lang din tong reunion namin slash get together. Kaya naman naisipan ko na bumili na lang ng pizza. Buti na lang meron dito sa lugar namin na gumagawa ng pizza. Ayan, at piniprepare na nga niya yung binili kong pizza and tatlo nga pala yan para hindi kami mabibitin. At habang naghihintay ako na maluto ang pizza, kaya nag-ayos-ayos muna ako ng sarili. Hindi ko alam kung makikilala pa ako ng mga classmate ko.
Hindi. Dahil sa loob ng 22 years, ngayon lang ulit kami magkikita-kita.
Pagkatapos ng maluto ng inorder kong pizza ay nag-drive na ako papunta sa aming venue. Gaganapin nga pala to sa bahay ng classmate ko na si Cecil. Ito nga pala yung tulay ng Abulalas. Natandaan ko pa nung elementary at high school kami, dito kami naliligo.
At meron diyang matandang masungit na binabato kami kapag inaakit namin yung puno.
Habang nagda-drive nga pala ako, ay kausap ko si Madam Janice, yung classmate ko ng high school.
At habang nagda-drive
Drive naman ako ay nakasalubong ko naman yung classmate ko na si Manny. Hinihintay daw niya yung classmate namin na si Ryan.
sabay napaisip ako, sino yun?
Grabe, sobrang makakalimutin ko na.
Ah, okay.
Ang dami ko na mga hindi naaalalang mga classmate namin.
Oy.
Siya nga pala si Ryan Bautista, pero mas kilala ko siyang Ryan Quiroz.
Grabe, halos hindi ko.
Hindi ko na rin makilala yung mga classmate ko, nag-iba-iba na yung mga itsura namin.
At eto na nga, sinasalubong na kami ni Madam Janice, ang Google Map ng grupo.
Dahil halos lahat ng classmate namin kakilala niya.
Ano ba?
And napakabait ng classmate ko na yan.
4.
Talaga naman maaasahan.
Eh, S3 ka pala eh.
Ayan, at unti-unti na nga ako nagpapakilala sa aking mga classmate. Yung iba, nag-iba na itsura, yung iba yun pa rin.
Akala ko ikaw eh. Grabe.
Grabe ang tanda na namin. And may gumawa rin ng tarpaulin. Naalala ko tuloy yung mga picture namin nung high school. Natandaan nila that time, ako yung may camera nun. Kaya naman ako yung nakakakuha ng mga picture namin. Mula JS prom hanggang graduation.
Uy! Ganda mo naman.
Uy, si Nars.
Uy, kumusta? Ayan ka pala.
<laughs>
Sensya, sensya. Na busy na busy.
Ayun oh.
Live.
Kamusta ba?
<laughs> Kayo naman. Puka?
Ito si ano?
Hello, how are you today, tomorrow, and yesterday?
Ano? Sharon. Sharon.
Si Sharon. Roque.
Hindi.
Tukutusin ko lang tong babae niya.
Si
Sino?
<laughs> Lorena.
Kasi ko eh.
Lorena, nag-uwi na.
Tapos siya.
Tang inang bakla yun, hindi ko alam na nilagay doon. Asawa to ni ano, ni Art, ni Poblete.
Ah, okay. Nakalimutan ko eh.
Dali na lang niya
Ano full name mo? Imelda.
Sabi ko, iwan
Buda, di ba? <laughs> Si Marnie, Estelita, Estelita. Ay, si Estelita.
Si Evelyn!
Ako sa LBC.
Hoy, ikaw pala si Ryan Quiroz.
Ah, nga, bakit?
<laughs> Bakit Bautista?
Eh, Kiros yung ano ko, nanay ko.
Quiroz. Pero kilala ko siya Ryan Quiroz.
Dati mortal mo kong ka.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Alam niyo yung biglang nag-flashback lahat ng mga memories ng high school na napakasaya.
Yung mga classmate mo na madalas mong mga nakakaaway.
Yung mga classmate mo na kasama mo sa kalokohan.
Yung mga classmate mo na bumuo ng iyong teenager life.
Napakasarap talagang balikan ng nakaraan. Kaya naman hindi matapos-tapos ang aming kwento. Napakasaya ng aming high school life.
At syempre, dahil may video okay, hindi tayo nagpahuli sa kantahan. Syempre, talent natin yan.
Kwentuhan, sayawan, kantahan. Ay grabe. Sobrang saya at talagang na-miss namin ang bawat isa. Syempre, dahil may kanya-kanya na rin kaming buhay, may kanya-kanyang pamilya, at iba't ibang mga career sa buhay.
Konti lang kami at marami ding hindi naka-attend.
Sa dami naming mga magkakaklase at mga magkakabatchmate.
Yung mga interesado lang talaga na makapagkita
at mga excited para ma-meet din kami,
sila yung mga nagpunta sa aming reunion.
Syempre, dahil may mga priorities din ang iba naming mga classmate, naintindihan na rin namin. Pero sana sa mga susunod namin na reunion, sumama na rin sila. Para naman kahit papano ay makilala rin namin sila. Kasi baka mamaya nakakasalubong na pala namin sila eh hindi namin sila mabate.
Sa totoo lang, ngayon lang ako naka-attend ng ganitong reunion. Nakakatuwa at talaga namang napakasaya namin that time.
At dahil pauwi na nga kami, ay nag-take na kami ng mga pictures para may souvenir kami sa aming reunion.
And ayan na nga, pauwi na ako sa aming bahay. And kung nagustuhan nyo ang video na to, don't forget to follow and subscribe!